Sabi ng iba, ang kailangan para magtagal ang isang relasyon ay parehong effort mula sa dalawa. Parehong pagsasakripisyo ng dalawang nasa relasyong sila rin naman ang gumawa. Totoo naman, hindi ba? Kailangan nating gumawa ng paraan upang maayos ang pagmamahal para hindi masayang ang pagsasama nating nagtagal. Kaya nga mali akong hinayaan kitang pabayaan na lang ako. Mali palang hayaan kang masanay na sinasaktan ako. Maling palagi akong nagpapakumbaba para lang intindihin ka. Maling hinayaan kitang hindi gumawa ng kahit konting effort man lang sana. Palaging kailangan ako ang mauuna sa pagkausap o kahit saan mang tayong dalawa dapat ang gumawa. Kailangan ako lagi ang mauuna. Dahil kung hindi naman ako ang unang kakausap sa'yo ay wala ka. Hahayaan mo lang akong maging mag-isa. Kung nagtatampo rin ako, ay wala kang gagawin. Hahayaan mo lang akong sarili ay pakalmahin. Hindi ba dapat ay ikaw rin ang gumawa ng paraan dahil ikaw rin naman ang may kasalanan? Pero hinayaan mo lang na masaktan ang puso. Hindi mo man lang sinubukang pagaanin ang loob ko. Ganun lang naman ang gusto ko. Pagaanin mo ang loob ko. Paramdam mong mahal mo rin ako. Masyado bang mahirap yun? Mahirap bang ikaw naman ang maunang kumausap sa akin dahil sa simpleng pag-ignora mo sa akin ay napaparamdam mo ng hindi ako mahalaga. Dahil sa hindi mo pagkilos ay nakakaramdam na rin ako ng pagkasawa. Kung hindi kita kakausapin ay hindi mo rin ako kakausapin. Kung hindi kita papansinin ay hindi mo rin ako papansinin. Sinubukan ko ngang hindi ka kausapin ng isang araw. Wala kang ginawang galaw. Di mo alam na dahil sa mga konting bagay na ginagawa mo ay nasasaktan ako. Maling ako lagi ang nagpapatalo, maling natakot akong iwan ka, mali akong hayaan kang masanay na ako lagi ang nagpapakumbaba. Kaya ngayon ay nahihirapan akong sabihin ang nararamdaman, paano sasabihin ang kapaguran, kasi alam ko namang wala kang pakialam, wala kang pakiramdam. Mali palang hayaan kang masanay na ako lagi ang nauuna. Maling hinayaan kong ako lang ang gumagawa ng paraan para maayos tayong dalawa. Maling ginawa ko ang lahat para lang intindihin ka. Maling hinayaan kong sanayin ka na ako ang laging gagalaw para maayos ang relasyon nating dalawa.